Magandang araw, Bayang Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, Perlas ng Silangan. Nandito na naman tayo, si Kakokoy. Siyempre, dito po sa Bakas ni Kokoy, ang channel po natin. Subscribe kayo para naman meron tayong konting konsuelo. O, hindi ba? Like and share kung kailangan. Mga kababayan natin, napakarami nating mga pinagdaan ng naging usapin. Napanood natin sa television, nabasa natin sa dyaryo, napakinggan natin, ha? Dito po sa mga pintuan ng palengke, ng mga barberyahan, makikita natin at maririnig natin ito pong mga komentaryo natin mga kababayan hinggil sa mga nagdaang mga usapin dyan po sa Kongreso at Senado. Eh, alam niyo po naman kung ano naging laman ng usapan dyan, hindi ho ba? Yung mga investigasyon ng mga confidential fund ng Vice President, yung pong mga hindi kuno maayos na paggastos ng Office of the Vice President. At dito mga kababayan natin, eh namumuo sa isipan ng mga tao na ito palang pera ng gobyerno, ito palang pondo ng ating pamahalaan, eh napanghihimasukan nang hindi natin nalalaman, hindi naman inilalatag sa atin eh. Ilalatag sa atin ang mga programa ng pagkakagastuhan pagkatapos na lamang na ito po ay maipasa sa Kongreso at sa Senado. Eh ano po ba talaga ang papel ng mga congressman? Yan po ba ito malakay lamang ng pondo ng gobyerno para itong ating mga representante dyan sa Bahay Kongreso ay maka-tsamba, makakuha ng kanilang pondo, ihahati daw sa ating distrito. O hindi pa. Hindi naman trabaho ng mga congressman po yung kumuha ng pork barrels. Hindi nila trabaho yung ang pork barrels nila. Eh. Ilagay nila sa ospital pagkatapos eh, sila ay may rekomendasyon para sa mga magpapa-confine o magpapa-check up dyan sa ospital gamit po yung kanilang pondo na inilagay di umano dyan sa mga hospital at para alam nyo na, pagka sila ay nakalabit ng kanilang mga tinulungan, eh meron silang panandali ang masasandalan na gagamitin doon sa pondong yon. Eh dapat yan eh sa Department of Health yan eh. Pero alam niyo naman nangyayari sa mga departamento ngayon, sandamukal ding mga korupsyon, sandamukal na mga, may mga dekwatan din eh. Hindi ho ba? Kahit na sa Department of Education na dapat ay nagtuturo ng tama, nagiging questionable na rin ngayon. Kaya ano po ba ang talagang solusyon na kailangan natin gawin dito sa ating bansa? Abay, kung maghahalal po tayo ng kongresista sa Kongreso at Senado, eh dapat sana abogado. Ay, may alam sa batas sapagkat uugit ng batas yan, gagawa po ng mga kaukulang pantabon doon sa mga kakulangan sa batas natin pong umiiral. Yung mga amyenda, ang mga pag-aayos-ayos ng mga komplikasyon dyan sa pagpapairal ng batas natin. Eh, paano kung ang kongresista natin ihahatid doon sa Kongreso, eh, walang ginawa kundi ang isipin ay kung paano makakakuha ng pondo, magpapagawa ng bangketa, ng karsada, ilalagay yung pangalan nila. Hindi po trabaho ng congressman yan eh. Hindi trabaho ng mga senador yan. Ang trabaho ng Kongreso ay ayusin po yung pagpapaugit ng batas upang magamit ng mga mamamayan at ito ay mapakinabangan mismong ng kanilang mga susunod na henerasyon. Ito pong mga kabataan natin. Eh paano kung ang mga tatay at nanay nila nakikita ng mga bata na nagkakalabit penge dyan sa mga kongresista, nanghihingi ng ayuda? Hindi naman trabaho ng congressman yan. Yung maghakot ng ayuda, ihatid bahay-bahay, hindi po. Ang maisaayos ang batas na kaukulang nararapat para sa mamamayan, eh yan po ang talagang dapat na ating inaasahan sa kanila. Eh napakarami po ngayon pumupormang kakandidatong kongresista eh. Anak ng dating congressman, oo nga, eh, ang pangalan lamang ang daladala. Anak ng dating mayor, pangalan din lamang ang daladala. Pagka inugit mo ang kanilang pagkatao naman, ikaw naman ang umugit ngayon ng kanilang pagkatao. Eh hindi po nararapat maging kongresista eh. Oh, eh bakit ilalagay mo doon sa kongreso yung taong ang alam na trabaho'y umarte? Eh, hindi ho ba? Although meron tayong batas na talagang umaagapay po dyan sa industriya ng pag-arte, eh hindi nangangahulugan kailangan ng isang artista rin. Pwedeng artista kung professional, eh, bakit naman hindi? May tinapos na kurso na magagamit talaga sa pag-uugit ng batas. Hindi yung nandudun lang eh, magpagwapo. O hindi ba? Hindi naman sa tayo po ay namumuna dahil tayo namumulitika, hindi eh. Yung mga kongresista natin na magagaling naman, eh sa totoo lamang eh, pagka napakinggan nyo yung Congressman Luistro ng Batangas, yung pong si Congressman Gutierrez, yung pogi, na kinahuhumalingan yata ng kapwa kongresista eh. <laughs> Hindi ba? Okay. At itong si Congressman Adiong ng Mindanao, napakaayos pong maglatag ng kanilang mga imbestigasyon, pag-uusisa, na alam mong may alam. Alam mong naaayon po sa kanilang uugitin. In aid of legislations nga eh.
Yung pong pag-iimbestiga ng Kongreso natin, ito po ay nagsimula dahil nakita nila ang butas po ng batas sa atin ay napakalawak na, komplikado na. Nagiging komplikado pang lalo dahil doon sa mga isinasawsaw na batas na may mga nag-i-sponsor sa likod nito pong mga kongresista. Siyempre may mga kapitalista dyan, mga negosyante. Oh, eh luwagan mo naman ika ang batas sa pagkakasino. Ay, hindi ba? Luwagan mo na ika batas para sa <laughs> mga IGL na yan. Hanggang sa, ayan nga, lumaganap na nga ang Pogo. Hindi naman po lalawak yung Pogo na yan, hindi magkakaroon ng komplikasyon ng Pogo kung walang mga politiko sa likod ng mga yan eh. Eh, mantakin mo, hindi naman mga Pilipino. Oh, mga money launderer sa ibang bansa, nangulimbat ng pera sa ibang bansa, at dito inilagak sa atin. At paglalagak dito sa atin, ano po ang nangyari? Yung pong mga katutubo natin na dapat na tinutulungan ng ating batas upang mapaunlad ang ating pagsasaka, abay hindi. Inagawan ng karapatan upang mawala yung sakahan. At ginawa pong industrialized areas yung kanila pong mga farm, yung kanilang mga bukirin. Eh, anhin ko pa yung mga nagde-develop ng mga bahay dyan. Alam niyo naman, ha? Hindi ba? Meron tayong mga politikong ang hanap buhay mag-develop ng bahay. Hindi naman po masama yan. Huwag lamang po yung taniman ng palay ang inyong gagawin bahay. Hindi ba? Taniman ng gulay. Eh, kung meron mga batuhan dyan na pinagtatambakan ng batong hinukay doon sa bukid at yan ang i-develop na housing, bakit hindi? Oh, wag naman yung bukirin. Kaya tayo po ang pinakamalaking bulto ng importasyon ng bigas halos sa buong mundo. Halos yung inaani ng Thailand, ng Vietnam, abay, tayo na po ang nag-iimporta eh. Samantalang dati, hindi tayo nag-iimporta ng bigas. Sa bagay, eh kung yung inputs po ang pag-uusapan natin, yung lawak ng ating kalupaan pinagtataniman at kapantay po doon sa populasyon natin, napakaliit ang populasyon natin nung araw, masasabi natin yun ang dahilan. Pero ang totoo niyan, kung tayo po ay natuto lamang ng scientific na pagtatanim, na imbis na nga anihin sa loob ng isang ektarya ay 50 hanggang 80 sakong palay lamang ay magagawa nating 120 hanggang 160. Ay di yung pong inilagak na populasyon natin dito at inilago, maaaring masagot. At may mga alternatibong pagkain din po naman na hindi lamang bigas eh. Hindi ba? Pwede rin naman tayo mga magtanim dyan ng mga root crops, kamoting kahoy, kamote, tugi, kung ano, na makakain at mai-improve natin kung tayo po ay magmamanufacture ng pagkain.
Eh bakit hindi yan ang pag-aralan ng mga kongresista nating may knowledge naman sa agriculture? Hindi naman natin sinasabi na pagka-kongresista kailangan abogado na. Ang sinasabi natin sa pag-ugit ng batas, kailangan doon sa komite na yan, eh talaga mas marami abogado. At kung ang batas na nangangailangan ay pag-ibayuhin, palaganapin ang agrikultura, abay di kailangan may agriculturist din tayo mga kongresista riyan. Meron din tayong mga inhinyero. Ha? Huwag naman tayong maghalal ng aso. Hindi ho ba? Yung walang ginawa kundi ikawag ang buntot doon sa amo niya. Yan po ang sinasabi natin dito eh. Ang kailangan natin sa Kongreso, yung pong makatao, hindi makaamo. Makatao, ibig sabihin, pagsiservisyan yung publiko, yung pong ating gobyerno na kinapapalooban ng ating mga mamamayan. Hindi po yung nangangamuhan. Congressman ka nga, may amo ka naman. Ang gusto ng amo mo, ito gawin mo, yun ang gagawin mo sa Kongreso. Ay, di ba? Tumahimik ka lang ika dyan. Iistorbohin mo pa yung hanap buhay natin. Kaya tahimik yung ibang congressman dyan. Hindi natin tinutukoy kung sino yan. Pero siguradong meron dyan. Oh. Sa Senado nga eh, hindi ho ba? Maglagay ka ng sarili mo diyang puwersa para nang sa ganun, kung magkaroon ng komplikasyon, hinggil sa mga pinagdaanan mo, eh may sasalo rin naman sa'yo. Ganun. Ganun po ang nangyari. Politicize masyado ang mga posisyon natin. Sa bagay, eh, talagang politicize yan sapagkat politika yan eh. Pero pagkatapos po sana ng eleksyon, kalimutan nyo na muna yung pamumulitika muna. Eh hindi, meron dyan, kapapanalo pa lang, nangangampanya na uli. Bakit? Ginawang tungtungan yung Senado, ibig maging Vice President. Ginawang tungtungan yung Kongreso, ibig maging Senador. Ginawang tungtungan yung pagiging konsehal, ibig maging mayor. Ganun. Ganun po ang nangyayari. Ang punto de vista rito, tayo po ay nalilinlang. Pagka merong mga kalamidad, eh makikita mo, ayudahan, ayuda rito, ayuda ron. Oh, nagkaroon tayo ng kauna-unahang pandemyang talaga sumalanta ng hanap buhay dito sa ating bansa, yung pong COVID-19. Oh, hindi ba? Iilan-ilan ang lumutang kagad. Ang lumutang eh, yung pong may mga dalang tulong mula sa kanila pong kakayanan, pansarili nilang ayuda, yun, okay yun. Dahil may kalamidad eh. Pero pagka wala namang kalamidad, abay, wag naman kayong pagdarating nyo sa barangay eh, may dala kayong ayuda. Hindi ho ayuda ang tawag dun, suhol. Diba? Aatin ka ng pakokos na isang konsehal, ng isang kongresista, ng isang Nag-aambisyon maging vice mayor, mayor. Pagkatapos hindi yung kwalifikasyon ang hinahanap mo. Ang hinahanap mo eh, kung ano makukoleksyon mo, hindi yung kwalifikasyon ng kandidato, kung ano yung makukuha mong ayuda. Hindi. Kaya po ganito ang takbo ng buhay natin eh. Ang pamumulitika natin, eh, nagaganap araw-araw halos. Yung paghahanap buhay natin, eh, ang nakikita natin, yung pong makukulimbat natin doon sa mga ngulimbat din. Huwag. Pangit. Sapagkat pagka ganyan ng ganyan, eh, huwag na tayong umasa na meron pa pong asensong darating sa ating bansa. Ang kailangan natin dito, ang pag-aadhika ngayon ng mga magulang para doon sa kanyang mga kabataan. Hindi yung ituturo mo sa kabataan, susunod. Ikaw naman, ika ang pipila dyan. Qualified ka na. 17 years old ka na, 18 years old ka na. Bakit? Ha? Marerecognize ka na kasi a year from now, botante ka na. Ganun. Ang importante, eh, yung pagka inabutan ka, ikaw ay kwalipikado para bumoto. Hindi ba? Sasabihin, eh, bata yan, ba't bibigyan mo yan? Eh, paano kung may sakit yung nanay niyan? May sakit yung tatay na malayo sa kanila. Ang pumilay bata. O hindi, hindi, kaya walang pakinabang yan, hindi pa botante yan. O sino nagdidiskarte ng ganun? Mga barangay captain, mga kagawad. Eh, kauna-unahan nakapila dyan, kamag-anak nila eh. At ang sosobre, tinatago pa sa bodega nila eh. Magtatayo yata ng grocery. O hindi ba? Yan mga kababayan natin. Ito mga kalamidad na nagdaan, ilang bagyo ang sumalanta sa ating bansa. Nakilala natin kung anong gobyerno meron tayo. Maayos, di ba? Maayos. Ilang bilyon ang nagastos. Kaya lamang, di siyempre, may mga tumutulig sa rin mga politika eh, na kapag nagpakawala ng 20 bilyon, eh siyempre yung nakasanayan po na 20 to 30% ang nawawala. Di 300 million ang mawawala nga naman sa isang bilyon. O, yung mawawala ba saan mapupunta? Sa bulsa ba? Hindi rin. Nagpe-personal na ayuda. Gagawa rin ng sarili niyang ayuda, pero yun ay galing sa national government ang kwarta. Ganun. Okay? Maniwala at hindi po tayo, tayo rin ang may kasalanan kung bakit nagkakaganito ang takbo ng ating pamumuhay sa ating bansa. Pinamihasan natin ang kabulukan ng politika at bulok sa pagboto. O, naniniwala tayo sa ating mga leader ng barangay. Samantala yung leader ng barangay natin, eh hindi naman naniniwala dito po sa karaingan ng kanyang mga kabarangay. Meron mga barangay captain dyan eh. Yung anak kagawad, yung apo SK chairman. Sus Maria Corazon naman, halatang halata ka naman. Kaya, Panatilihin natin po ang mapagmasid at bigyan natin ng pansin ang atin pong pamumuhay. Ito pong darating na eleksyon, 2025, madalas po tayo magpapaalala niyan. Ilang sandali lamang, ilang araw na tayo po ay absent muna sapagkat masama nga po ang panahon. Kahit anong pag-usapan natin, ang una pong papasok sa isipan natin mga kababayan, yung pong kumukulo nilang tiyan dahil sa gutom. Hindi ba? O, nakita ba natin may isa man lamang kongresista tumalakay po sa paghahanap buhay? Wala. Sa pagbangon ng mga bumagsak ng mga kabuhayan, pagbangon ng kanila pong mga nasalantang ipinamumuhay, wala. Ang hinahanap ng kongresista kung saan kukuha ng pondo, paano kakalabitin ang national government natin, ang ating presidente, ang ating Speaker of the House. Kaya, hindi natin masisi. Ginawa na rin naman yan nung panahon ng mga nakaraang administrasyon. At hanggang ngayon ay inuusisa dahil sa mga naging konsumisyon ng bayan, dahil dito sa mga pondong hindi maunawaan kung saan talaga dinala. Eh madala naman tayo. Ayan, may mga kongresistang kakandidato uli. At may mga bagong kandidato ng Kongreso na abay, kamakailan lamang inimbestigahan dyan sa Kongreso at yung asawa involved sa mga illegal activities. Tapos kumakandidato. O bibigyan ko na kayo ng hint dyan sa Quezon City. O hindi ba? Abay, pagka nanalo yun eh, talagang palakpakan lahat ng mga suwail dyan sa palibot po ng ating komunidad. Okay? Maraming salamat at sa susunod, tayo po ay magkikwentuhan uli. Hindi pa po tapos itong ating talakayin at tayo po ay nakikipagkumustahan pa lamang ngayon at hahalukayin natin, tatalakayin natin. Hindi man natin tukuyin kung sino-sino sila, tutukuyin natin kung ano mga naging trabaho nila. Okay? Maraming salamat. Bayan Pilipinas, subscribe ha. Baka makalimutan nyo, like din. Kung magko-comment ka naman at trolls ka, huwag na. <laughs> Okay? Maraming salamat. Perlas ng Silangan, Bakas ni Kokoy. Maraming salamat po.